Ang dami, ang haba ng mga messages sa akin sa Facebook, sa PM. Hindi ko alam kung niloloko ba ako o binibiro ako o seryoso. Pero kanina kausap ko si yung isa nating department heads na ang sabi niya may mga umiiyak daw kahapon nang nalaman nila na nagkaroon nga ng breakup si DJ at saka si Kath. Pero alam niyo, para sa akin, bilang isang ama ng ating pong lalawigan at bilang isang tiyuhin ni DJ, alam ko po, sa akin, pinagdaanan ko rin naman yan nung ako'y nasa kabataan ko pa. Sa akin, bilang kanyang tiyuhin, ako po ay nagdarasal at umaasa na ito ay simpleng tampuhan ng magnobyo, magnobya. Pwede nga nating sabihin, they are less than a husband and wife. Kulang na lang sa kanila ang kasal sa simbahan. Pero ako'y umaasa na sila ay at the end of the day, dadating ang araw, maaari bago magpasko, sana malalaman natin, muling lalabas sa mga balita na sila ulit. At sa akin po namang mga kababayan, lalong-lalo na sa mga estudyante, marami tayong araw-araw na hinahanap na problema, hinaharap na hamon or challenges. Siguro wag na nating idagdag sa problema natin yung problema ni DJ at ni Kath. Siguro sapat na sapat na na tayo ay humahanga, sinusundan natin ang buhay ni Kath at ni DJ. Pero sa pagkakataong ito, wag na sana tayong magpa-apekto. Dahil alam nyo, sa totoo lang, for all we know, at the end of the day, baka, alam mo naman ay showbiz. Showbiz yan. Maaaring may mga, alam nyo yon, may mga projects na maaaring dadaan or dadating sa kanila. At ito ay parte ng kanilang karera bilang mga showbiz personalities. But again, kung ito man ay sa totoong buhay na sila ay nagkakaroon ng problema, sama-sama na lang siguro natin bilang at tayo ay mga tagahanga, tagasunod ni Kath at ni DJ. Sama-sama na tayong magdasal na sana magkabalikan sila. Hindi naman natin alam, may kasabihan nga, sa hinaba-haba man ng prosesyon, ang tuloy sa simbahan pa rin. So, for all we know, nag-aaway, nagkakabalikan, nag-aaway, nagkakatampuhan, but at the end of the day, sa kasal din ang tuloy. So yun, para sa akin, bilang si DJ ay aking pamangkin, umaasa ako sapagkat alam ko si Kath, she is a very nice girl, napakabait na bata. Alam ko that she will be a good, she is a very Very nice to be a wife to DJ. Pero hindi rin naman natin alam sa likod ng mga ngiti, sa likod ng mga magagandang larawan ni DJ at ni Kath, hindi natin alam kung ano ang pinagdadaanan nila. Kaya sana wag tayong humusga. Si DJ, maraming nagte-text sa akin, bakit daw ganun ang mga Padilla? Talaga daw ba bang babaero ang mga Padilla? Sabi ko, hindi naman natin pwedeng husgahan si DJ kung ano yung pinagdadaanan nila ngayon. At kayo, huwag kayong maniwala na ang lahat ng Padilla ay ganun. Dahil hindi naman lahat ng Padilla ay mga babaero. Katulad ng inyong lingkod. O si Kuya Dong o si Papa Dong, iisa lang naman ang asawa ko. O wala naman kayo naririnig sa akin na meron akong iba o meron akong anak sa labas. Pero yeah, sa akin, sabi ko nga, yung pinagdaanan namin bilang pamilya, galing sa Padilla, nakita ko na yan noon at ako sa personal, bilang anak, naranasan ko yung magulong pamilya, naranasan ko yung maraming magkakapatid, maraming nanay. Para sa akin, kung ano yung naranasan ko noon, kung ano yung mga bagay na nakasakit sa akin noon, ay hinding-hindi ko na ipararanas sa mga anak ko ngayon. So, sana uulitin ko sa pinagdadaanan ni DJ at ni Kath, patuloy tayong sumuporta sa kanila, patuloy tayong subaybayan natin kung ano ang mga mangyayari. Pero sana wag tayong magpa-apekto. Kumbaga, husto na yung mga problema natin sa araw-araw. Wag na nating idagdag yung problema ni Kath at ni DJ. At again, ang pakiusap ko, kung meron mang problema sa kanilang dalawa, huwag natin silang husgahan dahil hindi natin alam kung ano ang kanilang pinagdadaanan ngayon. Ang pwede na lang natin gawin bilang mga tagahanga, bilang mga tagasunod, ipagdasal natin na sa hulit-huli ay sila pa rin ang makikita nating magkasama. Yun lang po at maraming salamat.